Okay, may adlaw sa tab natong tanan. Igsuon pud sa Ginoo. Uh, so, na ni ara sa tab magigsuon. Padayon jud nato sa so, atong pagtuon ug pagkumalandong diha sa pulong sa Ginoo. Uh, Nya ani uh, ara karon sa, sa atong uh, lain na pud nga topic. Uh, na ang manhood. Okay, na tunay gyud magigsuon sa bibihood. Dayon childhood niya karon sa manhood na ta man, Uh, ang karakter ni manhod mga igsuon mao siyang mature na gyud ya sa uh, uh, pagtuo diya sa uh, Ginoo mga igsuon mature na siya dili na siya madala sa mga alipat-lipat dili na siya madala sa mga uh, unsa mang mga, uh, mga uh, pagsulay mga igsuon sa kinabuhi kay mature naman siya mao siyang uh, batasan sa gitawag sa Biblia o manhod na kristohano ni siya egsoon nga mature na gyud diya sa pagserbisyo sa Ginoo na bisan unsaon mangigsuon og uh, libag-lipat siya wa o bisan unsaon gin egsoon sa so pagsulay adi madala kay e mature naman man pero na mangigsuon og sample ba nga kung ikaw do na kay pamilya nya ikaw ang amahan sa pamilya nimo bisan man nga kapoy kay imong trabaho bisan malisod kayo ang mga pangapuhi ang mga egsoon pero maning juga tsu ama mayo nga ma dikit mahunong imong trabaho bisag puti lisura paet yu kay imong trabaho mong isun pero imong agyon nga padayonon tungod kay ay imong i-focus mong pamilya nga di magutman bisan puti puya imong na kay gibat tek imong pero puti wala ra gini tanak tungod kay imong tanaw aw mong isun mao gid ang pamilya kay mature na kay ka mong sa sa imong panguna pangunahuna mga isoon, dili na kama. Mugin ba, mga isoon, mas mga nga pangunahuna, mga isoon, kamot ka para sa pamilya. Ang unahan na ang kinabuhi, ibito sa match yun nga, ah, uh, kaimutang. Nga di sa, ah, uh, pagtuo sa ginuusan, unahan na sa datong kaimutang, mga isoon, na, matchword na sa tasa, sa ginoo, kung ikaw gusto nga nun ano, na, na dili na ka o dala sa mga, ah, uh, Tintasyon mga iso, di ka maluya sa pagpangalagad sa ginoon nya atong kaanog base mga egso sama sa kinabuhi ni Moises. Nga si Moises mga egsoon, kung yung tanahaw ng history sa Biblia, ka si Moises, ah, uh, natawa mo na siya, yung ipaanod na nga ito, bata na siya mga ikso, on, ba, anak na siya sa Israelitas nga katubitong nahimo silang sulubuon may sa Ipto, ang mga Israeli noon sa unang panahon. nya katung si Moises, buwan sa si Israeli anak, atong panahon na mga egsoon na si Moises sa ginatao ginanglan nga pamati yun to mga batang lalaki ato para din na musanay ang Israelitas para wala na yung mga taga-Israelite nga musanay pa mga itong pamatay ang mga bata atong nga, si Mwesas, yung, na itong nagayuna kanya ka si Moises ipaanod na sa itong basket ipaanod sa sapa para diligin mamatay ang bata ba pagayon atong gayuna kutob sa mga tao atong gayuna pamati yun sa taga Egypto para din umusanay ang mga Israel Israelinon. Kanya, si Moises, gipaanod di niya nakita mo sa anak ni Paraon. Ang kato si Moises, gipaanod. Mato nga, gikuha o giangkon niya ihang anak para di mamatay si Moises. Pero plano din si ginawatanan din mga eksuon nga si Moises, dili ka mamatay. Kaya siya din muluwas sa taga Israelinon nga naulipon sa taga Egypto. So mau tuang istorya ha mga ngan eh pagka dako ni Moses gihimo siya nga anak sa anak ni Paraon. So mau tuang nagdako si Moses nga ah, dito sa Egypto eh, na himo sa anak ni sa anak ni Paraon so magkaptangan sa ni Paraon pil po siya to. Pero di masugod si Moses mga ekson nga mata pagatawgon siya nga anak ni Paraon. kung dili nakikipon ni siya tong mga ulipon nga Israeli noon. nung dito nung siya nang focus mo Israel dito siya nakikipon bahala nag nagmalan siya dito sa kitang sa ato bahala imo sa sulugoon ang konsep mga sulong sa ilang pagtrabaho nga tumo sa ulipon gid lang mayo bahala di sa tungod kay ang gitan ni Moses mao ang si Kristo mga igsoon mao iyang gitan-aw niya gid ang espirituhanon gid ba nga pagtuo nga sa Ginoo kay kung mabasa niya sa Hebrew 11.24 si nga to sa na din ang mga ekson nga tungod sa pagtuo sa so dako na siya wala mo sugot nga pagkatawgot siya nga anak sa anak nga babae ni paraon sa si pechinko nga nagpalabi pa hinoon sa so pagantos sa so mga pagdagmal kauban sa so mga tao sa Dios kaysa so pagpahimulos sa so malabang kalipay sa so pag pagkasala sa yang isip ang pagpasipala nga pagantuson alang kang Kristo ingon nga labi pa kadakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto kaysa siya nagatutok man ngadto sa balos so si Moses mga igsuon mature na gisa sa pagpangalagad sa Ginoo wala sa magtan-aw tong ng mga butang ba ay ihapon pag untang pagangkunon pod kumbaga unsay kay kung sa mga bahandi nga to sa Epto, kaya siya na itawag lang to sa anak, anak sa baba, anak ni Paraon saan. So, ganyan mo to sa apo ni Paraon. Ito ng bahandi ato na parang apel po, to siya to. Pero, wala niya na pag-isip pa. Kung siya matanaw na, -na, -na nga ng mga butang na na, ano yung huna ato, yung focus yun nga. Ang pagtuon niya nga to ni Kristo. Mas labi pa na niya nga, mahalag dagmalang siya nga to kauban sa mga tao sa Diyos. Itong taga sa niya nga, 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 nga nakaulipon nga to sa Epto bahala ako ka ng gagmalan sa kapil basta ilabi pa nun niya ang pagantos kaysa bahandi nga lumalapay lang susama so, ng kaliputanon kay mga butang mga eksoon ba kung mapukos ta bahala magkasala ta mga eksoon dunidad nga atong gi kuan atong okay, gi pukos bahala nagmukaagsugisod bahala nagdita ka pangalagad sa si ginoo basta mapukos lang yun ang ng kaliputanon mga butang, ba pero si Moses wala siya anak Kalabi pa ko nun niya na pagkadagmalan siya kaupan sa mga tao sa Diyos kaysa uh, bahandi sa ipto. Dagkag itong bahandi ng ipto at higayon na agad. Kung yung mga tanaw ng kinabuhi mga eksyon ba ng Moises, pupos ginawa ang kinabuhi ng Moises oportunidad ng pero wala si Kristo ginawa. Tiningaw sa 76 nga, isip ang pagpasipala ng pag alang kang Kristo ingon nga lebih pa kada bandi kaysa eh, mga bandi sa ito kaysa eh, siya nagatutok man nga to sa balos so gipokus niya mga isunod ba ang balos nga mao ang kaluwasan mao ang sa langit gipokus ni Moises ka wala siya maga fokus sa mga butang ng kalibutanan kaya e lumalabay rin mo butang kalibutanan mga isunod mao na siya batasan sa manhood kaya e nang dilimutan aw sa mga butang ba nga lumala, lang mga isunod ba hindi na mailad Pare ka sa childhood, mailad-ilad na magkagyapon mga iksuan anak. Nabutasan, iingaw si Bilya nga manhood. kinalangan nata sa batasan, karakter nga manhood mga iksuan. So, maparihatan ng Moises. Bahalag nagmalan mga iksuan, bahalag mag-isod-isod. Mag-antos naman mga iksuan, basta sigurado lang yun na ambalos, isoon, ang balos mga iksuan, mawag ilang ingatan sa langit. Mauna yung atong buhaton sa ng mga iksuan sa gibuhat ni Moises na wala ko printa karon ko i-focus so ona na mga exo nga ah dinila sa tataman mga exo on ah pwede tayo butang ata ning parto kuno na tayo panahon kining manhod taas man yung mga exo na dinha sa oras so dinha sa kuto mga exo na so nga po ninyo ato nga nga video place all